Magandang araw mga kabarya. I-share ko lang po itong uh, barya na aking nakalap mula sa aking mga kaibigan. Itong baryang ito ay uh, mga luma na na barya ng Pilipinas. Ito po'y wala na po sa circulation. Ito po'y mga, mga year ng uh, nineteen seventies. Ito po yung baryang ito ng Pilipinas na luma na hindi po nabibili ng mga kolektor o tinatanggihan po ito dahil wala pong mga value daw po ito, mga ganitong barya. So sayang po mga barya natin, ano? Wala kasi tayong uh, mga kolektor dito sa mga ganitong barya na hindi kagaya ng sa ibang bansa po, no? Pinapahalagan po nila yung mga ganitong mga lumang barya. Dito sa atin wala. Mga ganito po, hindi nabibili ng mga kolektor. Pag inaalok mo eh, hindi nila pinapansin po, ano? So meron po tayo ditong dalawang piso. Andres Bonifacio, nineteen eighty-three. Nyug po yung likod nito, Cocos Nucifera. Dalawang piso. Meron din po tayong uh, nineteen ninety-three. O yan, nineteen ninety-three. Ito po yung uh, Agila, fifty centimo. O small type na ano na fifty centimo. Yan po. Uh, mukha siyang good. Dito naman po yung uh, fifty o limampung centimos, Marcelo H. Del Pilar. Ito naman yung likod niya, Republika ng Pilipinas, nineteen sixty-seven. Ito naman po si Jose Rizal. Ito naman nineteen ninety-nine, one piso. Ito po yung uh, Kalabaw o ano, uh, Mindorensis. Ito naman po yung one piso, Rizal nineteen seventy-two, uh, Republika ng Pilipinas. Di po napapansin po kasi ito ng mga ano, yung mga kolektor. Ito naman po uh, Marcelo H. Del Pilar, nineteen ninety. Uh, Aguila rin po ito. Ito po medyo, ito po yung large type ng ano, ng kaninang ano, maliit. Meron naman tayo po twenty-five o dalawampu't limang sentimos, Juan Luna.
nineteen seventy-one. So ngayon po yung N G C natin po, wala nang ano, wala nang uh, ano, uh, tao, tao sa o bayani po sa harapan ng pera. Iba na po. Ito naman yung five centavos o English series nineteen sixty-six. Napulot ko lang po ito. Ito po yung Central Bank of the Philippines yung likod. Yan. So ito naman yung uh, dalawang piso. Small type. Yan po. Small type po siya. So meron din tayong uh, sampung sentimos. Ito naman si Francisco Baltazar, nineteen seventy-four. Ito naman po small type na twenty-five uh, o twenty, uh, twenty-five sentimos, nineteen ninety-two. Yan po, paro-paro yung likod. Meron din tayong uh, ten centavos, nineteen sixty-six. Ito po yung English series, Central Bank of the Philippines yung likod. Ito naman po ang uh, five centimos. Meron pa yan nakalagay dito na B S P. Ayan. Uh, Melchora Aquino, nineteen eighty-one. Ayan. Ito po yung bulaklak na five na tinatawag nila. Ito naman po yung twenty-five na one lona, nineteen ninety. O large type na ano, twenty-five centimo. Yan po. Ayan, paro-paro. Ayan. So ito naman limang uh, centimos, Melchora Aquino, nineteen sixty-seven. Yan po. Meron din po tayong uh, twenty-five centavos, nineteen sixty-four. Uh, Central Bank of the Philippines yung likod. Ito po yung English series. Ito na po yung uh, one piso, nineteen ninety-three, Jose Rizal. Ito po yung uh, small type ng uh, ano, Mindorensis o Tamaraw sa Mindoro. Ito po yun, maliit. Ito naman po yung uh, Francisco uh, Baltazar, nineteen ninety. Uh, ten uh, sentimo. Ito naman po yung uh, likod nito ay isda. Ito po yung aluminum. So, so meron pa ako nitong uh, thirty piraso.
Ito naman twenty-five centimos. Ito po may B S P ito eh. Ito po yung uh, Juan Luna. Bagong Lipunan. O Bagong Lipunan, nineteen eighty-one ba po ito? Ito naman ang ating uh, ten centimos. Si Francisco Baltasar. Uh, ang Bagong Lipunan. Bagong Lipunan rin po ito. nineteen eighty-one, Bagong Lipunan. So ito yung uh, piso natin na ano, si Rizal. Ito po yung likod niya, Bagong Lipunan din po. Bangko Sentral ng Pilipinas. So ito na po yung mga barya na hindi po nabibili, yung mga lumang barya ng uh, Pilipinas na hindi nabibili ng mga kolektor. Sana po mapagbigyan natin ng halaga po o kahalagahan ng baryang ito. Para po sa susunod natin mga mga kaapu-apuhan, uh, kikita pa po nila yung mga lumang barya natin po. So sana kung mayroon kayo nito, itagay, itago nyo, itabi nyo po. Para sa sunod na mga po nyo, eh, makikita nila po na mayroon palang ganyan mga barya po natin, ano, naabutan natin. So hanggang dito na lang po ang uh, pagtalakay ko sa baryang ito. Sana po nakapagbigay sa inyo ng konting uh, kaalaman. Sana huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. At hanggang dito na lang po. Paalam na po sa inyong lahat.